Hello guys! Naboring na naman ako. Nasisikipan kasi ako sa ginawa ko. Ito na kasi yung bigasan na nilagay ko dito. Kaya lang wala pang bigas. Wala pang pambili. <laughs> Tapos ando dito yung mga three in one. Kaya lang kasi pag kumukuha ko ng chichirya dun sa dulo, nahihirapan ako. Pag nakaganito yung bigasan, kasi ito malap, maha, mantoy, malapad, tsaka mapahaba. Masyadong, three feet yung haba, tapos two feet ata yung ganito. So, yun. Naboring na naman ako. Ay, naiinis na ako sa sikip niya, kaya luluwangan ko siya ulit. Dahil naiirita na ako ah. Hindi ko na kaya. Char. So, yan, samahan niyo akong maglipat. Lilipat-lipat na naman natin siya. Kasi ang nangyari sa kanya, nagiging lagay na lang siya ng stock habang wala pang bigas. Stock muna yung nilalagay ko. Ayan. Mga, mga chichirya na nabili, tapos tamad pang ipes, ipaskil, ganun. <laughs> So, yun. Bale, ang gagawin ko sa kanya, i-adjust ko lang ito pag ganun. So, sisikip ulit yung aming tulugan. Okay lang kasi tuwing gabi lang naman namin siya gagamitin. Tapos, i-adjust ko rin to doon para maluwang siyang tignan. So, yun. Babaguhin ko naman siya. Madali lang naman yan. Hindi naman siya inaabot. Hindi naman ako inaabot dito ng sobrang tagal. As ka dyan na. Nasisikipan lang kasi ako. Nahirapan nung kunin yung mga ano, yung chichirya. Nakaganto ako pag kumukuha, oh. Ganyan. <laughs> Di ba? Ang pangit. <laughs> Ano yon? <laughs> So, yun. Lilipat natin siya. Papalitan natin ng lilipat natin yung area niya. Yes, very, very light.
So, yan. <laughs> Ganyan yung style niya. Whew. Nakakapagod yun. Tapos, ang balak ko sa kanya, ito, i-adjust ko lang ng, sa dulo, para pag umakyat ako dito, malalaking chichirya. Hindi ko pa siya kayang, hindi ko pa siya kayang gawin. Dahil yung budget natin ay, alam mo na, pinagkakasya natin. Dahil wala tayo ibang pinagkukunan ng pampuhunan. Kasi, yung nilabas na mister ko dito na pampuhunan noon, hindi na nadadagdagan yon. So, pinalalago ko siya ng pinalalago. Kaya lang, nagagamit namin siya sa pang-araw-araw namin na pagkain ng mga bata, pag na-ospital, gamot ng mga bata, ganun. Pamasahe, pag bumababa kami magpapa-check up, ganun. Tapos, yung mga iba-iba na, halimbawa, bumili, bumibili ako ng ano, bumibili ako ng sapatos nila, ganyan. Bumibili ako ng gamit nila, brief, char, <laughs> mga ganon. Dito ko rin sa tindahan minsan kinukuha yun. Tulad nito, yung sa tindahan to, ganon. Binili ko sa tin-, sa, ga, pera ng tindahan yung gamit. So yun, hindi na nadadagdagan kasi dahil yung sahod ni mister ko is marami siyang binabayaran din. So mga bills, tapos yung secret, yung mga <laughs> ganun na binabayaran niya. Kaya hindi ko na siya inuobliga na magdagdag dito. So yung nakikita ninyong laman ng tindahan ko is yun lang yung mga napalago ko simula nung sa puhunan ko na anim na libo hanggang ngayon. So hindi pa siya ganun kalago. Uh, manifesting tayo na lumago pa siya. Ganun. So yan. Ito kasi lalagay ko ng bigasan. Ngayon. Ito kasi style niya. Yan. Yan. So, kaya ko siya ginanon para kitang-kita sana yung bigasan. Kaya lang, ang problema is hindi ko siya maabot yung dulo. Kaya nainis ako. Hindi naman masyado makita yung chichirya, yung chichirya, ganun. Dati kasi ito nakalagay yung mga chichirya, lahat yan, punong-puno yan. Iba't ibang klase ng chichirya. Kaya lang, para magamit yung area dito, nilipat ko siya dito, sa harapan. Kita pa rin naman yan, kaya lang hindi na siya katulad noon na mas mabenta talaga na dahil kitang-kita na nasa harapan. Yun yung disadvantage kapag naglilipat tayo. Dapat maganda talaga yung location nung paninda. Para makita siya ng tao, makita yung price. Ano, mura lang kasi mga price ko rito. Kasi alam mo na, hindi tayo mayayaman. Mura lang yung kailangan, kaya natin ano, pa-price natin. So yun. Ito na lang, tatanggalin ko to dito. Tatanggalin ko to dito para makikita yung nandoon. Kasi pag nandito ko sa may harapan, tapos ito lang yung makikita mo, hindi mo na mapapansin yung nasa likod. Pero kung ang style niya is pag ganito, tapos pag ganun sa dulo, makikita mo. So ito tatanggalin ko ulit. Lilipat ko ulit yan. Diba? Palipat-lipat.
So, itong ano, yan, ganyan siya. Itong piso wifi, ito na yan. Ito. Sasaoli ko na siya. Kasi, nag-try ako ng ilang buwan. Maano siya, ma... Okay naman sana siya, kaya lang nakaka two hundred lang siya monthly. So, hindi niya kayang bayaran yung wifi. Ang suggest ko sa may-ari, sauli ko na lang. Siya na lang ulit yung gumamit. Kasi, ano, tatanggalin ko na siya dito. Hindi siya mabenta rito. Kasi nga, ano dito eh, kulob. Ay, kulob. <laughs> Ano kulob? Ano dito? Um, sulok na. So, maganda yan kapag mga maraming tao katulad dun sa labasan. Dito kasi hindi masyadong matao. Minsan nagpupunta pa ng mga ilog yung tao. So, hindi siya advisable dito. Kaya, yung plano kong bumili ng sarili kong piso wifi, hindi ko na muna uunahin. Kasi hindi siya makakapagbigay ng income na mas mabilis kung gagastos ako ng mas ng mahal para bumili lang. So, yun, ganyan na yung itsura niya. Wala akong kakwentuhan eh. Kayo kakwentuhan ko. Sarili ko pala, no. Dami nang wala chichirya. Ito pa, oh, chichirya. Ayan ako siya. So, yan. Yan yung style niya. Yun doon, lalagyan ko yan ng chichirya malalaki para punong-punong tignan. O, diba? Siyempre, mga chichirya natin, yun yung nagbibigay ng mas maraming ano eh. Mas maraming, tawag yan?
Yung nagbibigay ng mas maraming paninda tignan. Yung nakakapagpapuno tignan. Kasi malalaki yung ano niya eh. Yung mga ganito niya. So, pag nagsama-sama yan, ang daming tignan ng, ng tindahan mo, parang ang daming laman. Yung kahit konti lang. So, yun lang. Ganyan ang style niya. Mamaya ko na lang pipicturean yung uh, after niya. So, yan guys. Yan ang aking final look, char. Ginawa ko siyang ganyang style. So, pag nandito ka sa labas, pag nandiyan ka sa labas, kitang-kita mo na siya ganyan. Kitang-kita mo na yung chichirya. Then, pinaganyan ko lang siya. Hindi ko na hinarangan dito para makikita yung mga item doon. Tapos, pag ganyan. And then, pag ganyan. Nakakaya yung tindahan ko, bungal-bungal lang. <laughs> Bungi-bungi. So, yun lang. Bye-bye!